So mga idol, may bago akong isi-share sa inyo. Makikita nyo na yung transformation niya. Pogi to. Sobrang pogi. Come here. Yeah! Eto na mga idol si Crunch, yung bagong dinosaur natin, pangalawang dinosaur natin na dinala natin sa vet noon, na galing sa squad. Eto na siya. Ganito na siya kalaki ngayon. Tapos tignan niyo yung mata niya, yung face niya, para siyang may mask na black. Tapos yung eyes niya, hindi, hindi na siya light blue eh. Parang nagiging white na rin na medyo light na light na blue. Ayan yung eyes niya. Tapos tignan niyo yung color niya. Para na siyang ash. Para na rin nagpa-ash blonde. Kamukha na nung amo. Nagiging white na siya. Disclaimer, ayan, sa pagkakaalam ko mga idol, yung mga huskies, iisa lang yung breed nila, husky. Pero iba-iba yung kulay nila. Like ito, parang may mask siya na black. So paglaki nito, mawawala na siguro yung mga black niya dito sa kamay tsaka paa niya. Nagiging white na kasi siya, oh. So aabangan natin yung paglaki pa ni Crunch. Hi! Medyo suplado lang kasi pogi daw eh. Gwapo po ako eh, medyo suplado lang. So makikita natin yung comparison niya kay Hershey. Hershey! Hershey! Ayan. Ayan na. So makikita natin yung comparison. Ito kasi si Hershey, medyo parang, kaya Hershey, dahil parang chocolate yung kulay niya. Tapos si Crunch, parang sobrang nagiging white na. Nung bata kasi yun, medyo may pagka-black pa, black and white. Pero ngayon, ayan o, yung comparison ng color nila. Come here! Tingnan nyo to. Si Crunch parang may mask. Si Hershey, parang may mask din naman, pero unmasked. <laughs> Dio. Sorry na, hindi na. Hindi na nga. <laughs> Tapos, soon, ngayon magkapatid pa lang sila, pero soon, mag kaka-baby kami. So, ano kayang magiging kulay mga idol? Comment down below kung ano kaya yung magiging color ng husky na magiging baby nila. Ulo, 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 ang arot, ala. Baby pa to. Hintayin mo muna na lumaki. So, si Hershey, ilang months na nga si Hershey? So, si Hershey, mga idol, mag eight months, nine months na yata siya. Unsure pa ako. Simula nung kinuha natin sa Bulacan. Pero eto si Crunch, galing sa squad, two months na siya. So, ngayon, four months old na siya. Baby pa. So, pabebe pa siya. So, eto na siya. Idol Moto Squad, eto na si Crunch. Poging-pogi na. At eto si Hershey. Medyo lalaki pa kaya si Crunch kay Hershey? Tingnan natin. Malalaman natin soon.